No? Kaya nga it's for a limited time period kasi sa dami ng nakikita natin kaso dito, um, uh, pag natapos naman to, na-file to mga to, syempre um, uh, ito ay tulong para sila ay uh, mapabilis yung pag-file natin ng kaso dito sa mga ito. No? So ito'y tutulong lang doon sa Ombudsman at sa D O J para mas mapabilis natin yung proseso because um, meron tayong um, responsibilidad sa mamamayang Pilipino na makita kaagad na seryoso dito sa investigasyon to dahil ito yung pinakamalaking um, corruption scandal sa history ng ating bansa. Yes.
G- uh, good morning. Sir, may committee report na po yung bill ng Senate.
Mm-hmm.
Ah, malaki po ba yung pagkakaiba ng version ninyo? Kasi yung inyo at saka yung kay Cong De Lima et al. May pagkakaiba rin. Malaki rin po ba yung pagkakaiba ng House doon sa Senate?
Ah, okay. Isang dinagdag ko pala, buti na mo yan sa, sa akin, Tina, is nung nanonood ako ng Senate hearing, nakita ko that they requested na immunity from suit, no? So nilagay po natin yan doon sa sa bill na na final natin, no? So kung ano yung nakita ko noong uh, Senate hearing, um, dinagay ko na sa bill ko para pag nag-bicam, um, at least nandun na sa, sa bill natin.
Opo, sir. Tapos ang target din ng Senate is to approve the bill before the year ends. Ah, sabi po ni Cong Plato, eh, um, this November ay patapusin na dito sa House.
Yes, yes. Yes, so hopefully, bago mag-break for the for Christmas, eh, magkakaroon ng bicam at ma, ma-approve yung uh, um, bill na dumaan na sa bicam.
Opo. Sir, kasama na po dun yung pagdaan sa A P R O?
And ito ito kasi may, um, eh, kukuha na muna ito ng budget dun sa sa present budget ng D B M. Eh. So I don't know if it's necessary pa dumaan sa A P R O kasi walang additional appropriations to.
Mm-mm. But since two years po yung buhay nito, so next year, dadaan na.
Yes, next budget hearing, yes, that, isasama na natin siya sa budget for the for the next budget. And uh, syempre, yung executive branch will include it in their N E P for the next year.
Opo. Sir, how important is this bill i- in the context of so many corruption issues at present?
It's very, very important, especially yesterday, um, napanood ko briefly yung press conference ng uh, ng lawyer ni um, Congressman, uh, no, former Congressman Zaldy Co. One thing is very clear, no, doon sa kanyang press statement na walang balak bumalik si Congressman Zaldy Co para harapin yung mga kaso, no. Yun, maliwanag na maliwanag yun. Dati ko pa sinasabi yun. Nung palang um, nag-resign, even before he resigned doon sa House, no? So sabi ko, umiiwas siya. Then later on, nung pinapauwi siya, nag-resign siya, so umiiwas sa accountability. Pagdating dito sa I C I, dalawang beses siyang inimbitahan, hindi siya sumipot. And finally, yesterday, Parang inamin na rin ng abogado niya na hindi siya uwi, no? Because supposedly of threat to life, no? Pero makikita natin yung pattern. When he claimed um, um, medical treatment, hindi siya nagpakita ng, um, ng medical certificate. Ngayon sinasabing threat to life, wala naman silang pinapakitang threat assessment, no? At saka abogado yung nagsabi, no? Nagtataka lang ako, ano kaya ang legal basis nung hindi ka haharap sa kaso mo dahil may threat to life? Wala naman legal basis yun eh, di ba? So, ibig sabihin, um, porket uh, mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, um, kailangan niyang harapin. I think mali yun.
Sir, nag-i-insist yung lawyer ni uh, former Rep Zaldy Co na as of now kasi wala pa raw cases filed.
Eh kung wala pang cases filed, ayaw umuwi. Alangan man umuwi pa yung pag <laughs> cases filed, di ba? Wag naman yung, uh, I mean, wag naman yung uh, pinapaikot yung mga Pilipino, no? Um, kaya nagagalit lalo yung mga tao kasi pinapaikot tayo, di ba? Nung una, nang nag-resign siya, sabi, sakripisyo. Paano naman naging sakripisyo yung pag-resign niya? Ngayon, sabihin nila walang cases filed kaya hindi umuwi. Eh meron man taong gano'n, yung wala ngang kaso, ayaw umuwi. Tsaka sinabi niya niya, threat, may, may threat to his life, di ba? So, um, alam mo, um, first of all, dapat tanungin natin yung ating National Secu- uh, Security Agencies, P N P, N B I, N S A, meron bang threat to life? Kung sinabing wala, de wala. Ngayon, kung natatakot siya, it is the responsibility of the state na pangalagaan yung kanyang seguridad. No? Pero hindi pa pwedeng gawing depensa yon. Nagtataka ako, parang kung tama ang intindi ko, parang sabi ng abogado, siya pa yata yung nag-advise. Hindi ko sure kung tama yung ano ko, na may threat to life, huwag munang umuwi. Parang iba yata yung advice na.
Ay, yes sir, the the lawyer mentioned that kung siya, siya the lawyer is afraid of vigilante uh, violence and then and then uh, he didn't mention.
No, what is the legal basis? What is the legal basis? Wala naman legal, walang legal basis mag-mention siya.
Um, yung mga online post daw, sir.
Hindi, that is not a legal basis. Magbigay siya ng batas na nagsasabi pag may threat to life, eh, hin, pwede kang hindi umuwi at pwede kang magtago sa ibang bansa, di ba? Ibig sabihin, kaya nga, ibig sabihin, pag makapangyarihan ka, may pera ka, um, pwede mong sabihin may threat to life, hindi mo haharapin. Pero pag ordinaryong tao, harapin mo yung kaso mo. Hindi naman ganyan ang batas, no? Kaya naniniwala ako, walang provision ng batas na ganyan, no?
Opo.
Um, yan.
Pag na-legislate na po itong independent commission na pinupush po ninyo, pwede ba yung mga um, accused, y- yung mga involved, allegedly involved sa corruption issues ay makasuhan in absentia or makompel silang bumalik? I, I mean, uh,
Yes, in, in absentia pwede, pwede, di ba? Ngayon, makompel silang bumalik.
Kung alam mo naman yung mga yan, di ba? Pupunta sila doon sa walang extradition treaty. Yun ang magiging problema. That's why I've been pressuring D F A na kanselahin na yung passport. Yesterday also, nakita ko doon sa interview nung, nung abogado niya na sinasabi, he admitted na pwede sa national security, pero sinasabi niya it's not a national security issue. Di ba? Sabi niya, sinabi niya yung grounds, legally, illegally obtained, um, sabi niya national security, pero wala daw national security issue kasi hindi naman nagre-rebellion si, si Zaldy Co, no? Pero yun ang sinasabi ko, at least yung lawyer niya sinasabi na pwede national security issue, so dapat kanselahin talaga ng D F A based on national security issue because there are um, sectors that could take advantage of the anger of people.
Po. Sir, nung Infracom hearing, ah pinupush niyo po na paharapin doon sa pagdinig si former Rep Zaldy Co. Ngayon po ba meron kayong message sa kanya?
Mm-hmm. No, wala akong message. I think uh, the legal system should catch up with him, no? It is upon um, the government to make sure, no, nasa responsibilidad yan ng gobyerno natin na siguraduhin ng aking, ating legal na sistema ay mahabol si Congressman Zaldy Co. Responsibilidad po niya. Yun tama, na, um, buti na sabi mo, no, um, Tina, no? Ever since the beginning, ayaw niyang humarap kahit dun sa Infracom.
Thank you, sir.
May magtatanong pa po ba?
Hi, Kuya Jerry. Isang tanong lang po.
Oo.
Mela po.
Yes, Mela.
Opo, good morning, Cong Toby.
Good morning.
Ah, tanong ko lang po kasi this weekend, ah, a potential super typhoon may ah, may make landfall ah, dito nga sa Pilipinas at ah, posibleng mahagip yung Metro Manila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As part of ah, as N C R lawmaker, ah, do you think how ready is ah, Metro Manila pagdating nga sa mga ganitong kalakas na bagyo na inaasahang tatama sa Pilipinas and ah, how ready rin yung ah, flood control projects sa Metro Manila?
Mm-hmm.
Thank you.
Um, alam mo, yung flood control project, I, I mean, we cannot prepare in three days, no? Ang flood control projects ay talagang mga long-term projects yan, no? So, let's just see, no? Kasi nakikita naman natin iba talaga yung panahon ngayon. Uh, minsan kahit hindi super typhoon, eh talagang sa dami ng rainfall, eh talagang binabaha. So, let us see, no? Pero napakahalaga, makikita natin kung ano yung resulta ng mga naging flood control projects for the past uh, maybe five years, ten years, no? Hindi naman kasi agarang nakikita yung, yung uh, um, resulta ng mga flood control projects. Dahil alam naman natin, in reality, ang mga flood control projects natin ay multi-year, di ba? Hindi naman napopondohan ng isang taon.
Sa, sorry, pa, follow up lang po. Sa Navotas specifically kasi uh, baha, hindi po, paano po kayo naghahanda, sir, sa ah, bagyo po?
Yes. And um, uh, we're confident, no, knock on wood, and siyempre, um, as long as ayos yung navigational gate namin, um, um, we hope to be able to manage it. No? Kaya lang naman kami nagkakaproblema ng malaki kung sira yung navigational gate. But every day, minomonitor ko, ayos naman yung navigational gate. But of course, prayer pa rin, di ba?
Okay.
I mean, nature yan eh.